Anong gusto mo, anak? Bigla ko na nagpalablab kay mama. Anong gusto mo? Ha? Anong gusto ng lablab ni mama? Ano nga? Ano ang gusto? May kailangan to, oh. Naiihi ka? Anong kong tubig? Uminom ka na ng tubig, ah. Ano nga? Ano nga gusto ng lablab ni mama? Ano gusto ng lablab ni mama? Ano, ano gusto ng lablab ni mama? Ano nga? Ano gusto mo lablab? Hmm? I love you! I love you! Anong gusto ng lablab ni mama? Anong gusto ng tonton? Anong gusto ng tonton? Bakit nangalabit? May gusto na naman ito. Anong gusto mo na? Maiihi ka? Dalhin ikaw ni mama sa labas? Ha? Mainit pa. Dalhin ikaw ni mama sa labas? Ihi ikaw? Ha? Ihi ikaw? Hmm? Ano? Anong gusto? Hindi nagtatago. Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Anong gusto ng lablab ni mama? Bigla na lang siya nangalabit kay mama. Tapos gusto niya, anong gusto ng lablab? Ha? Labas tayo. Ihi ikaw. Hmm? Ihi. Ika, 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 ika. Ika, ika. Hmm. Mag-play tayo. Nag-play na tayo, di ba? Anong gusto mo? Anong gusto mo pa? Hmm. Nag-play na si Maya. Nag-play na kami ni Maya. Tapos ano pang gusto niya? Hmm, palablab ko ka, mama. Hmm, I love you po. Hmm, ay, gusto mo. Ay, ikaw, nak, nak. Dalhin ka ni mama sa labas. Hmm. Ihi ikaw. Naihi si Maya. Anong gusto ni Maya? Hmm? Bakit nagpalablab? Anong gusto? Sabihin mo kay mama, dali. Tingnan mo si mama. Tingin ka kay mama. Tingin ka kay mama. Tingin. Anong gusto mo nga? Anong gusto ng lablab ni mama? Hmm. Anong gusto nga? Ihi tayo. Ihi ikaw. Bika-bika ka lang. Bika-bika ka lang dito sa harap ni mama. Palablab lang. Ah, ganun ba yun? Nagpalablab lang pala siya. Akala ko na paano na. Hmm, si kuya ni mama. Ano nga? Ihi tayo? O tara, ihi ka. Ihi ka.
Tun, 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 tun. Pakaskas lang si Maya. Napakaskas lang. Hmm, napakaskas lang pala si Maya. Akala mo ni Mama na paano na. Akala ni Mama na paano na, oh. Hmm, pakaskas-kaskas lang pala siya. Hmm. Sabihin mo pag-iihi ka, ha? Oo, huwag mong bika-bika. Hmm. O, sleep ka na. Pakaskas lang pala siya.